Hello guys. Nagpalintan din ng kamatis. Kamatis guys. Kamatis. Ano namin? Alip-alipan Kamatis. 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 Ayan. Taming, taming, kamatis. can umpok ng tini yung kamatis. Ayan. Para meron kami pagkakaabalahan. Kamatis. Ayan. Ito ilang agnes. Ito. Isa. Ima, ayan. Inumpok. daming kamatis. Nakakatuwa ito pag natubo na siya, guys. Meron pa dito ng sili. Siling siling yung malalaki. Tapos yung cherry tomato. Sana tumubo. Ayan. dito ko tinanim. Ayan. Dito kamatis to guys. Ito sili. Ayan dito cherry tomato yung siya. Sarado tumubo siya. dito ko siya pinapatubo. Ayan. Ayan, ayan. Ayan na guys, puntahan na natin si... Puntahan na natin si Babo, guys. Hello, Babo! How are you? <laughs> I'm done too! put the tomato on the on the on the on the <laughs> on the on the this one is rose hindi siya na mumulaklak ayan hindi siya na ito ay aking ito ay aking tanim. Namulaklak na siya ay... Baba, chub, the flower. Baba, you see the flower? It's a flower, flower, flower. <coughs> Ahem. <coughs> Ahem. <coughs> Ahem. Ito na matay na siya. Ang buhay. <coughs> Ahem. Ahem ang tanim. Ehem, ehem. May dates na tumubo. May mga flowers. Ayun. Wala kasi. Wala isa na lang. ba ba? do exercise your hands up your feet one <coughs> two three four five six seven eight nine ten little up little up four five Six seven eight nine ten your your hands your hands go back because you have uh, big brakes and you have a big big big, big very big very big

A water, a bird, water. Yeah. Water. Mm. yeah. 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 So, God may God show. Jump. Nahkan. You did you see the bird? God make uh, this nahkan. What do you Madre nahkan. Lekha. Lekha Sina? Ah, tamar. Ha? Tamar. Gul tamar. Tamar.